Sa bawat hakbang ng isang bride patungo sa altar, karaniwan ay kaakibat nito ang isang mahalagang tradisyon, ang paghatid sa kanya ng kanyang ama. Isa itong simbolo ng pagpapasa mula sa ama patungo sa magiging asawa, isang sagradong sandali na puno ng emosyon. Ngunit, paano kung wala ang ama? At hindi dahil sa kawalan, kundi dahil sa hindi pagkakasundo. Ito ang tanong na muling gumugulo sa isipan ng publiko matapos ang kasal ni Claudia Barretto, bunsong anak ng dating celebrity couple na sina Marjorie Barretto at Dennis Padilla. Para sa mga netizens, kaagad na bumalik ang alaala ng kasal ni Dani Barretto noong April 2019 na ikinasal kay Xavi Panlilio. Ngunit tulad ni Claudia, wala rin ang ama sa kanyang tabi sa araw ng kanyang kasal. Bagamat inimbitahan di umano ni Dani ang kanyang ama na si Kier, ayon sa panayam, pinili umano ng aktor na hindi na lamang lumahok. Sa isang vlog ni Toni Gonzaga, emotional na ibinahagi noon ni Dani ang mga katagang, "In-invite ko siya, pero he didn't show up. I did my part." Ang eksenang iyon, isang anak na babae naka-bridal gown, mahigpit na nakahawak sa braso ng kanyang ina habang naglalakad sa aisle, ay tila naging signature image ng mga kasal sa hanay ng mga anak ni Marjorie. Fast forward naman ngayong Abril 2025 sa eksena ng kasal ni Claudia Barretto. Muli na namang tumambad sa publiko ang parehong senaryo. Si Marjorie ang naghatid sa bride. Wala si Dennis. Hindi siya bahagi ng entourage. Hindi rin siya nakita sa reception. Sa halip, siya ay nasa isang tabi at nagmistulang isang ordinaryong bisita lamang. Para sa ilang mga netizens, ito ay hindi simpleng pangyayari, kundi tila pattern na. Sa parehong kasal nina Dani at Claudia, parehong wala ang mga ama. Parehong si Marjorie ang naglakad kasama ang bride. Parehong hindi nabigyan ng puwang ang mga ama sa selebrasyon.